Yes, sir.
So yun na guys, good morning, good afternoon, and good evening pong muli sa inyo lahat. Ito muli ang inyong lingkod Batang Elyu po, ano? Nagbabalik para magbigay naman po ng isang reaksyon regarding nga dito sa pagbisita ni na Kuya Val and Birador sa bahay ni na Veancy. At ito nga nakapagkwentuhan si Birador tsaka si Tatay Viran. At dito nga may nabanggit si Tatay Viran regarding nga po sa isang ano no, medyo confidential siguro, ay hindi masyadong nababanggit, pero dito sa pagkakataon na ito ay meron siyang isiniwalat na kung saan ay alam kong lahat ay matutuwa dito po ano, tungkol sa kanilang pamilya. And so much for that, no? Bago tayo tumuloy doon guys, ay gusto ko munang ihatid ang aking pakikiramay sa isa nating kasamahan na reactor na sa kanyang biglaang pagpanaw po ano. Ito po ay si Sir Sonny Balancio o kaya ay si ano Kuya Potpot. So yan guys, at biglaan po ang kanyang pagpanaw at nalaman din po natin lahat. So yun, alam naman po natin na matagal na po siyang may iniinda pero lumalaban din siya guys. And sa mga hindi po nakakakilala kay Kuya Potpot, eh hanggang sa pagre-reaction lang po siya, kumbaga eh medyo may kaunting tigas. Pero sa totoong buhay po, napakabait po niya. Yun po, napaka down to earth. Yun, napakabait po. So, no more pain, Kuya Potpot, and sa mga naiwan mo sa buhay, eh, pagpasa Diyos na po natin at kailangan po natin tanggapin dahil meron po tayo kanya-kanyang oras at yun ang ating kailangang palaging pinaghahandaan. Kumbaga, sabi nga ng karamihan or yung mga mas marami na experience sa buhay ay kailangan nating i-enjoy ang bawat oras o kaya minuto ng ating buhay habang tayo ay nabubuhay po ano, dahil hindi po natin alam kung kailan po tayo babawian ng buhay o kaya kailan tayo kukunin ni Lord. So yun, yan lang po. And bago tayo tumuloy, guys, ay mega love shoutout po sa lahat ng mga solid Kalingap supporters and lalong-lalo na po sa aking mga subscribers na talagang namang karamihan ngayon ay nakikipag ano na, nagre-react na po, nag-like and nagko-comment. So yan, maraming salamat po sa inyo lahat sa inyong pagsuporta sa aking munting channel. And guys, tuloy-tuloy lang po nating suportahan ang buong Team Kalingap po, no? Sa pangunguna po yan ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, and syempre si Kalingap Rab. So guys, huwag po natin kalimutan magtamsak muna bago tayo tumuloy. So let's go!
Cause I don't give a fuck what you say.
Nagawa kami ng isda. Ano gagawin dito?
Ano po, bakod?
Ah, babakura na?
Papabakod. Oh.
Oo.
So yun guys, grabe no. Ito kasi ginagawa ni Kuya Val ngayon guys ay talagang nag-iikot sa mga beneficiaries, kay beneficiary niya ang sarili, o kaya beneficiaries ni Kalingap Rab, talagang iniikutan nila lahat para magdala po ng mga sariwang isda, mga kaunting mga pagkain, mga ganun po. At syempre para makapag-update na rin po, no? At ito nga, nadatnan na si Veancy ay tulog guys dahil kakatapos lang po ang kanilang live selling at that time, no? Medyo ano na po itong video kasi meron pa tayong bagong rules ngayon mula kay Kalingap Rab na ang pagre-reaction po natin ngayon ay hindi na po after 24 hours kundi after 48 hours na po, at hindi lang para sa channel ni Kalingap Rab yan, kundi isasama na rin natin lahat po ang mga vloggers tsaka sina Kuya Val at Edna bilang respeto po natin, no? And ito nga guys, nakakatuwa at inumpisahan na rin po talaga yung pagbabakod sa bahay ni Veancy po, ano? Maganda yan para sa kanilang dagdag na safety. Pero siguro kung ako yung ano, maririnig lang nila ang aking suggestion, siguro maganda lagyan nila ng ano, kahit access na gate dyan sa gilid po, ano, sa likod, para if ever na meron silang mga hahakutin, eh pwede na dire-diretso kasi yung gilid po nila ay access road po yan. So yun guys.
Huh, grabing init.
Apo. Apo.
Ay. Magbabakod na pala sila.
Congrats, congrats.
Dapat pala dito na iurong-urong to, no? Ng kaunti.
Kasi dito yan eh.
Sagad na sagad dito. Ah, ganyan pa pala yan?
<laughs> Akala ni Birador guys eh, hanggang sa may bahay lang yung property ni Veancy, hindi niya alam, dalawang lote pala yan. <laughs> So yun, lagpas pa po sa may ano, gripo.
Ah, oo.
Yan.
Laki.
Ay, may ah, oo. Ay, pala ang mga ano. Laki pa
Ayun, no?
Hindi.
pala ng ano.
Ano pa ito? Umadjust ito dito ng, umurong ito ng 40 dito.
Oo. Ah, kumuha.
Kasi yung ano doon, 40.
Sa road widening.
Abot ng widening.
Oo. Kaya dito na kumuha.
Kaya umatras po dito ng konti, 40 lang.
Oo. Ah, ang laking bahay pa pala na eh. Grabe, kay Dr. Love na bahay ah. Pag-iba ko kay Dr.
<laughs>
Love na bahay.
Talaga guys, binantayan na ni Dr. Love si ano, si Veancy po, ano, talagang tinabihan po niya yung pagpapatayo ng bahay niya. Ayun, no? Mukhang padadagdagan din niya ng second floor kasi may mga abang na po doon sa ano. Grabe, yaman ni Dr. Love ah.
Oh, ang laki. Ang pangit na. Maganda yung mga maganda yung kapitbahay. Bago pangit naman yung ano, kapitbahay. Hindi maganda.
<laughs> Grabe ka, Birador. <laughs> Niyayari mo si Dr. Love, yari ka dyan. <laughs>
Dapat lagyan natin ng bakod dyan ng mataas dyan para hindi makita ni Dr. Love. Oo. At alagay natin dito, oh. Mas mataas kasi ang pangit man ni Dr. Love na masilip-silip si Dr. Love doon.
Ay ba, may CCTV o yan.
Patay tayo dyan.
Ay, CCTV, ay hindi CCTV.
<laughs> Actually guys, magkakaibigan naman po yan.
Butas yun eh.
Kumbaga nagbibiroan lang.
Ah. Kuya si Bebe Veancy.
Alas 11 na yata natapos ka. Ano?
Ay, oo nga pala, ano, nasa Bilbit Back pala sila kagabi.
Live selling.
Nag, ano pala sila, online ano sila? Online selling. Ano ba yan? Online selling. Bago ang ayan dyan, sa parte niya, sagad pa rin yan dyan.
Diyan lang po sa puno ng nyog.
Sa bagay, karating naman si Dr. Love kahit ang kinin natin yung lupa ni Dr. Love na yan, walang magawa yan.
<laughs>
Ating kunin niya. Oh. Ay, hanggang dito, sagad dito.
Laki, malaki rin talaga yung lote nila.
Oh, yan lang po sa may puno na yan.
So, malaki pala na lupa. Hanggang pagka gusto mong magpabahay pa, isang bahay pa, ready na.
Wala nang taniman.
Oo.
Yun, na maganda, taniman.
Magtatanim ka ng mga gulay dyan.
Eh, malalaki na
Ayun guys, oh, sakto sa taniman niya. Ganda po ng kulay ng lupa nila, mapula-pula, parang sa ano, parang sa Baguio yung kulay ng ano. Maano daw yan eh. Masustansya daw yung mga ganyang kulay ng lupa.
na yung ano po.
Oo. Ito papaya mo, oh. Tama, pick up si Kuya. Parang walang nagbago kay Kuya, parang hindi yumaman eh. Kaya sabi ng
Hindi naman.
<laughs> Yung po guys, yung meron po kasi silang basher, no? Na parang wala naman daw nagbago, parang hindi yumaman. Kumbaga eh, siguro mga bulag lang yung mga nambabash sa pamilya ni Veancy po, ano? Pero hindi nila alam. Ito, may malalaman tayo dito ngayon maya-maya.
basher,
Wala naman mayaman.
wala daw nangyari. Ay, hindi nila alam, humble lang pa rin.
Grabe yung basher yan.
Ano?
Yan.
Kumusta na yung marami mong baboy?
Humble lang.
Malalaki na.
Malalaki na? Balak ni Kuya bumili sana dun eh. Kaso, malalaking masyado sa December, no?
Ay, malalaki na po yan.
Oo, overlaki na sa December. Lechonin sana. Malaki na yun ng December.
Ay, sobrang laki na yun. Sobra na yun sa leksyon eh.
Oo.
Lechonin, mga hanggang 5 months lang siguro maximum.
Oo talaga, hanggang December talaga. Ah.
Ay, nag-YouTube pala yan. Ikaw na pala kuya, nag-ano? Ikaw na nagtatrabaho niyang ano niyan?
Natulong lang po ako pag ano.
Oo.
Siyempre may contractor yan eh.
Sipag naman eh. Kuya.
Hindi pwedeng sarilinin.
Diba, init baga, alas 11 na baga, oh.
Kaya po nagluluto na yung anak ko dyan.
Oh. Oo. Sipag mo dalawang bata eh, nagaling eh.
Maganda to dito, malaki ang graba.
Malaki ng graba.
Para di maputik.
Kaya nga po. Kaya
Eh,
Sa ilog, sa
Gawa ng pag...
tinapan pa namin ito.
ilog. Kukuhan sa ilog.
tataniman yan eh.
Di po mahilig yan yung mga ano, kung pinagbista yan.
Oo.
Oo. Gawa ng pag umulan, talagang salpak dyan yung tubig.
Ano yun, maputik pag na ano, pag may graba to, hindi mo
Inaanohan namin yung ano eh.
Sira pa rin.
Sira pa rin.
Mm.
Dapat medyo malaki-laki siguro yung ano niya. At
Napakaliit po kasi nung ano, pressure tank. Kumbaga, eh, pagka ganyan kaliit, ilang timba lang ang laman yan. Tapos andar na naman yung motor niyan. <laughs> Kailangan niya malaki-laki. Talaga na ano, at least siguro mga 50 gallons, mga ganun siguro dapat.
Ano po?
may tangke dapat kasya.
Mayroon na po daw yan. Sabi ni, ano na, kay Rizin yata.
Ah, oo.
Mayroon na po yata yan na ano, tangking kapay.
Daling masira yan.
Hmm.
Kasi ito makikuryente. Sabi
Alin ito? Nag-automatic ba yan?
kasi maliit yung ano ay laman ng ano, ng tubig.
Ang tangke, ano? Ayun, ang tangke ba namang aray? Parang sa tangke ng gasol. <laughs>
Ang liit.
Hindi talaga sasapat yung ano.
<laughs> Pang personal lang yan. <laughs>
Grabing init kuya. Pahinga ka muna, baka ikaw eh. Ang lakas ng katawan mo ah. Bale wala ang init eh.
Ang ano dito, ano, umaga,
Maganda yung nagpapawis-pawis.
Oo.
saka hapon.
Opo.
Oo.
Mga ganitong oras, baka anuhin ka, takihin ka ng ano.
Hindi naman po ako ay black.
Ah, hindi. Normal lang yung dugo mo.
Malam.
Oo.
Iba init talaga, oh. Iba yung ano, init.
Hindi, iba kasi yung tao na ano eh, nasanay sa trabaho. Kaysa
Pero guys, ingat pa rin ha. Kasi kahit hindi ka high blood or ano man dyan, eh, sa sobrang init, may tinatawag din po na ano eh, heat stroke, na stroke dahil sa sobrang init. So yun, ingat pa rin.
sa...
Mahirap pag hindi ka naman nagpapawis.
Oo. <laughs> Malungkot ang katawan ano?
Masakit sa katawan.
Malungkot nga sa katawan. Kapag walang ano. Ito yata ang kalsada eh.
Oo, siya po ito.
Ito? Talagang sagad-sagaran. Kalsada.
One way.
Bagay, pagka may kotse ka na, dito mo apadaan, no, gagawin
<laughs>
Wala pa tayong pang-kotse.
<laughs> Aba!
Tagal pa bago makaipon yan. Mahal na ano.
Ay, sa laki pagka naman nakita ni, ano, oh, ni Veancy, kung gugustuhin meron na. Kaso
Sa totoo lang, kung gugustuhin, pwede. Kaya lang, eh, aanin mo naman yung kotse kung ano naman to. Kumbaga, dagdag liability lang yan eh.
Di ba? <laughs> Pero lang kung talagang stable na yung mga ganon, o kaya nagagamit talaga siya para pwede pagkakitaan, okay yun. Dagdag, grabe po ang maintenance ng sasakyan guys. Lalo pagka ano, ang nagda-drive ay talaga hindi marunong mag-maintain. Or after mga 5 years, 3 years, depende sa mabibili mo, kahit brand new pa yan. Ay talagang magastos po. Parang dagdag na isang estudyante na naman na kolehiyo yun, yung gastusin. And humble naman po yung ano, family ni na Veancy. Hindi nila kailangan ng luho. So, mas importante siguro sa kanila. Yung, ang dami niyang kapatid guys eh. So, kailangan yun muna yung focus para makapag-aral. Yun. Meron pa nga ano eh, maliit, di ba? <laughs>
Mo lang. Kasi may tricycle at motor ka
Ano?
Oh, pwede pa dito,
eh.
Oh.
garahe no. Garahe na lang dito.
Importante muna ay yung pag-aaral ng mga bata.
Oo.
Yun ang inaanuhan ko
Yan, yan, yan.
Kasi yung mga kasi, oo.
talaga. Yung mga ganyan ay gastos lang yan.
Kasi yung iba kasi ang inauna yung garbo.
Ay,
Kaya pagdating ng panahon wala. No, di ba?
Totoo yan.
o ano, mas maganda yung makatapos muna yung mga bata.
Oo, tama yun.
Kasi pag nakatapos sila, kung gusto nila ng sasakyan,
<laughs> Correct.
Oo, sila yung bumili ng sasakyan.
di bumili sila.
Yun, tama.
Kasi ano na eh, may bahay na eh.
Hmm.
May ano na. Oo.
Hindi naman sa anong sabing mga luho na yan ay
Actually, ang sasakyan guys, nakadepende po ayan, kasi yan eh. Pagka po yan, sobrang importante kung talaga nag-travel ka everyday or kahit na anong oras. Dahil yun ang mga pinagkakakitaan mo, na dahil ang negosyo mo ay medyo malayo, at kumikita ka na maayos, hindi pwedeng matatawag na luho yon. Ang tinatawag na luho, pagka kumuha ka ng sasakyan, pinilit mo magkaroon ng sasakyan, na nakatenga lang naman dyan, hindi kumikita, kumbaga pamporma lang, yun ang luho. Hindi naman sobra-sobra yung income, tapos gusto lang magkaroon ng sasakyan. Luho ang tawag doon, di ba guys?
wala naman.
Mm.
Hindi pwedeng unahin yung mga luhong yan.
Yeah.
Natiyaga nga no na ano, masakay lang sa jeep.
Oo. <laughs> Sakit lang sa jeep.
Hmm.
Yan, sakay sa jeep, pwede yan. Tsaka ano, binigyan na sila ni Kuya Val ng motorsiklo. Meron pang binigay yung mga nagmamahal sa EDC na tricycle. So, aanin pa yung kotse na yan if ever, di ba guys? Kumbaga, kailangan maging wise sa pagdidesisyon kung saan gagastusin yung mga kinikita. Yan.
Na kaya ako magkakabahay ng gano'n eh. Laki talaga na rin. Nag-ano ako ng, dati ako magpapabahay sana, kaso lang inuna ko yung sasakyan ko. Pero mali.
Ayun!
Inuna ko yung sasakyan ko, wala
<laughs> Yung kinikwento mo pala kanina, Berador. Ikaw pala yun, inuna mo yung sasakyan na hindi naman kumikita kaysa sa bahay. Well, binata naman po kasi si Berador guys, kaya ano, kumbaga eh, parang okay-okay lang, di ba?
din kita.
Wala din kita. Wala, yung bahay ko wala din. Hindi.
Buti sana kung pang pasada yung ano.
Oo. Ay, hindi naman.
Yan.
Hindi pang pasada.
Kaya pala talaga ngayon business. Business.
Ay.
Yung baboy ko, hindi ko na pininta yung mabiik at ay damihin ko muna.
Oo. Tama yung diskarte mo. Gayon din yung sabi ko doon sa nanay ni Rosan, na sabi ko, mag-inahin ka kasi yung tatay ni Veancy, nag-inahin siya. Yung inahin kasi, yung mga anak ng tubo ko na lahat yun.
Ano naman yun, mga anak na naman yun.
Mga anak na naman.
Guys, ang ganda pala ng ginawa ng tatay ni Veancy guys, no? Si Tatay Viran. Di ba alam naman po natin guys na yung nung nandun pa sila sa tabing dagat po, ano, sa Masalong-Salong. Yung mga paalaga sa kanila dati na baboy, talagang hindi nila ano, talagang pagka-ari, kumbaga taga-alaga lang po yung tatay niya dati. Tapos pagka nanganak, yung inahin ay meron silang parte na gano'n. Yung pala guys, may nangyaring kakaiba. Binenta na po sa kanila yung inahin. And then, nung nanganak yung ano, yung ilan ba yung inahin doon guys? Isa ba? Dalawa? Yung mga nagkaroon ng biik guys, binenta yung mga biik. And then, ginamit nila pambili po ng ano, lupa guys. Nakakatuwa. Kasi hindi lang basta yung lupa yung kanilang na-purchase po. Ano? Although sabihin na natin hulugan, pero darating ang time na matatapos nilang huhulugan yon. Tsaka hindi naman daw kalakihan po talaga yung bayad. Pero yung lupa, malaki guys, 400 square meters. Yun po yung nakuha nila. Well, tahimik lang po sila, no? Well, diskarte lang din. So, galing, galing. Congrats, congrats po sa, ano, sa family ni Veancy. Ayan, ang hindi alam ng mga nambabash sa kanila. Siyempre, dahan-dahan lang. Hindi naman po sila ganun kayaman, no? Eh, bigay lang naman po ng Kalingap tsaka mga sponsors yung kung anong meron sila. Pero dyan na yung pag-uumpisa kasi hindi na nila kailangang gumastos pa ng mas malaki ngayon. Na kumikita na rin naman po si Veancy. So makakadiskarte na po ng maayos ngayon yung kanyang magulang. Yan, si Tatay Beran. Kaya yun nangyari. Congrats, congrats po.
Kasi, grabe makikipili.
Buntis na yun.
Dapat magkaroon ka pa ulit ng panibagong kulungan.
Mayroon na po kami doon sa, ano, may nabili man na kaming lote doon.
Oo. Oo. Yun ay pure ng ano, baboy na.
Ayos.
O, yung galing po doon sa baboy, yung mga bininta namin baboy noon, doon na punta.
Oo. Nagsimula sa dalawa lang yan, ano?
O, alaga lang namin yan.
Oo.
Tapos binili na namin yung ano kasi ayaw na nila ng ano.
Yun, paalaga lang dati.
Oo. Ay.
Ibininta na sa amin yung inahin.
Ah.
Pati yung ano.
Kita mo yun?
Tapos nang maibenta namin yung mga biik, Inipon namin. Tapos yun, bumili na kami ng ano, utay-utay lang yung hulog namin.
Isipin mo. Oh, 18.
Galing.
400 square meter din yun.
400 square meter?
Yun guys, 400 square meters.
Oh, laki din oh.
Laki. Kumbaga yung property nila ngayon dyan, yung bahay nila no, hanggang sa likod, ay 200, di ba guys? Eh, so, makikita na natin na malaki. Eh, doble pa yan. So, sakto yan pang ano, pang piggery. Unti-unti kaya nilang palakihin yan kung tututukan. And meron na nga rin daw taga-alaga doon ang Tatay Veran nila eh. Di ba?
Bago nilagyan mo na lang ng baboy na ano,
Oo, mayroon na po yun.
Pero may ano pa yun, halimbawa, lalagyan po ng pwedeng magkaroon ulit ng bahay.
Ayun po, malawak
Grabe, bahay naman kaagad. Aanhin naman po nila yung bahay na ano at napakalaki ng bahay na yan. Magbabahay na naman. Kumbaga, hindi pa siguro panahon. Di ba guys? Siguro soon, pagdating ng araw, pag may kanya-kanyang trabaho na yung mga anak nila, kumikita na, yan, pwede sila magtayo na magtayo na magtayo hanggang gusto nila. <laughs>
Oh, 400 ay.
Yun, ano doon. Kasi na, ilinagay ko naman po yung, ano, yung kulungan ng baboy doon sa tabi talaga.
Tabi.
Oo.
Oo.
Pwede siguro maglagay doon yung ano, yung temporary na bahay. Kumbaga eh, mga light materials, yung mga kahoy-kahoy, yung mga pawid-pawid para may matirahan po kung sino man po yung gusto magbantay doon sa babuyan. Pwede, pwede 'yon, pwede.
Yung deposito niya.
Mayroon na din.
Oo. Ano kaya, yung deposito ng baboy eh, pagka maganda yung ano, magagamit mo yan. Yung
Actually guys, dati nung from elementary hanggang college days, mayroon din pong babuyan yung parents ko before. And then, ayun, nagme-maintain po sila dati ng ano. Pagka ano po kasi, nung nag-retire yung tatay ko, yun yung investment niya. Aside from yung wholesale na grocery niya, meron babuyan sa likod dati. And nasa 70 heads po, 70 to 100 heads yun po yung mini-maintain dati. And dalawa yung tapunan ng ano, yung ipunan po ng dumi ng baboy, no? At may dumating nga po na ano, na gustong i-convert into biogas yung naiipon na dumi ng baboy. Kanya nga lang, grabe naman po yung ano, grabe yung budget. <laughs> Kaya hindi rin po natuloy, hindi tinuloy ng tatay ko. Yan.
Oh. Bagay, kaso trabaho rin, no? Ay, sa ganitong araw, sino napunta doon? Ganitong oras.
Ay, may bantay na po kami doon.
Ah, may bantay na?
Oo, kasi hindi ko maano, maraming gawa pa dito.
Oo. <laughs>
Hindi ko
Actually, hindi naman ganun katrabaho yung ano, yung babuyan, lalo't pagka meron kayong ano doon, sapat-sapat na kuhanan ng tubig kasi kailangan talaga yan. At least twice a day ka maglilinis, no? Eh kung may pressure washer ka naman, kumbaga pang taboy sa mga dumi, eh medyo madali lang yon. And kailangan lang talaga pagka may babuyan ka, alaga po sa ano yan, alaga po sa veterinary.
Dahil hindi natin alam kung kailan sila magkakasakit. Di ba guys?
Nga ano kaya sabi ko, makuha lang ako ng katulong.
Laking bagay. Ah. Yung amo ko sa ano, sa Batangas dati, nag-boy din dati ako. Ako nung ako 12 anyos pa lang. Ganyan din yung kanilang nagsimulan. Ah, ngayon, ang laking babuyan. Ah. Kasi nga, marunong silang magturo, marunong sila lahat.
Oh, pag sarili mo na po lahat na ano. Sa YouTube lang naman na ano.
Yeah. Oo, sa YouTube lang. Ah, doon sa mga programa
Mas maganda pa rin yung vet mismo ang gagawa.
turo, bago pagputol ng buntot.
Hindi ko na po pinuputulan.
Oh, hindi mo na pinutulan?
<laughs>
Oo. Ewan ko nga kung anong kasaysayan ng pagputol ng buntot.
Ano po kasi yung pinuputulan
Yung pinuputulan ng buntot naman guys, na ano rin yan dati kasi doon nga sa babuyan. Eh ano lang yan, kasi minsan nag-aaway-away po yung mga <laughs> ano no, yung mga baboy. Unang tinitira po, kinakagat. It's either yung buntot or yung tenga ng kasama nila. So yun yung may mga sugat talaga. Kaya iba talagang pinuputol na lang yung buntot.
ng buntot kasi yung iba kinakain ng kapwa niya
Kaya
Ah,
ano.
nag-aaway-away.
yung kapwa buntot.
Oo.
Ay, ganun pala, kaya pala ano.
Kaya ganun pinuputol na nila para walang
Oo. Yun pala lang naman yung ano. Wala naman palang ibang, akala ko eh, baka tumaba din yung
hindi.
<laughs>
<laughs> Ganun lang pala yun.
Ganun din.
Kuya, salamat sa pagkipagkwentuhan. Pasensya na sa abala.
Salamat salamat din po. At ano, ano kayo, may ulam.
Oo. At kami eh, oo, ganun-ganito na kami.
Hindi na kayo mga ano, nagsasaing na.
Ay, wag! Kami may mga dala lagi pagkain.
Ay, sige po, salamat po.
Yan.
Salamat din, salamat. So, ayan mga kaibigan. Tanaw na ulit natin ang bahay ni Bibi Veancy. Si Bibi Veancy ngayon ay tulog mga kaibigan kasi kagabi ay napuyat. Alas 12 na yata sila natapos mga kaibigan sa pag
Dalawa pala yung aircon nila, no?
online selling. Kaya maraming maraming salamat and God bless sa ating lahat. Bye-bye.
Mukhang malaki rin guys yung ano, malaki rin yung access road. Malapad din. Kumbaga, kung kotse lang siguro. Ay, sabagay, magbabakod pa si Veancy po, ano? May kakainin pa na space dyan. So, pang one way lang pala talaga yan. Truck, kasyang-kasya dyan. Yun. Ang ganda ng bahay guys, oh. Talagang pati yung tricycle bumagay sa kulay. Ah, maluwag pa rin pala sa kabilang gilid. Kasya pa rin ang ano dyan. Pwede pa rin dumaan ang isang kotse guys, no? Dito sa bandang kanan. Sa may motorsiklo. May access naman pala sila guys. So yun, ganda. Yun.
Okay.
Yun. Si ano guys, si Kuya Val, hindi na siya bumaba ng sasakyan. Nantay na lang niya sina Birador kasi marami silang iniikutan eh. Ayan. So guys, maraming salamat po muli sa pagsama ninyo sa akin sa kaunting update po na ito, ano. And then, Sa susunod guys, yung birthday naman ni Veancy ang ating pag-usapan. Alam ko marami na rin pong excited and alam ko napanood nyo rin po yung pag-live ni Kalingap Rab, no? Na may mga pakiusap siya doon. So, hoping na makapag-attend din po tayo dyan kasi mahalaga yun. Baka may ano, matinding announcement dyan eh. <laughs> So yun guys, thank you muli and ito muli ang inyong likod, Batang Elyu. And wag po natin kalimutan mag-thumbs up guys. And sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe dyan, eh, pindutin na rin po natin yan. And kita-kita po tayo ulit sa akin susunod na upload. So God bless and pansamantala, papaalam po muna ako. Bye-bye.